Hi everyone! Kakantahin ko Until My Heart Aches End na Tagalog version. So, kung hindi kayo magagandahan at makokornihan lang kayo, okay lang. Pero please, huwag ako ang laitin nyo dahil kinuha ko lang siya sa YouTube. At babasahin ko lang din siya sa YouTube. Ngayon, kung ang boses ko ang pangit at nakokornihan kayo sa boses ko, huwag niyo na lang sabihin sa akin na. <laughs> Joke lang. Sige, mag-comment kayo below. Yan. Sige. Para sa lahat ng mga heartbroken ngayong February. Sa lahat ng iniwan ng boyfriend, lahat ng iniwan ng girlfriend, sa lahat ng single na nagmamahal pero hindi sila minamahal. O sa mga taong nagmamahal na palihim. Bakit ang hirap sabihin nun? May ano? Siyempre, dinededicate ko to. Ano ba yan? Siyempre, ang song na to ay dinededicate. Isa pa. Siyempre, ang song na to ay para sa lahat. Yun. Lalo niya dyan sa mga umaga na. Sorry. Lalo na dyan sa mga nagmamahal na hindi nila pwedeng mahalin. Ano ba ang ingay mo? Lalo na dyan sa mga nagmamahal na hindi pwedeng mahalin dahil may minamahal na. <laughs> Ewan ko. Basta ang gulo nyo. Ang ingay ng manok. Pasensya na. Maga kasi. By the way, ito na ang kanta. Hope you like it. Ang ingay. Sabi ko, pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Kahit na lumayo ka pa ngayon sa akin, damdamin ko'y laan pa rin sa'yo. Alaala ang mga araw na kasama kita. Ligaya ko, mga araw na sa Atin ay nagdaan, limutin man, ako'y maghihintay pa rin sa'yo. Giliw ko, aanhin pa ang buhay ko kung wala ka na sa piling ko, paano? Di ko sadyang ibigin ka, ngunit talagang mahal pa rin kita, o giliw ko. Peace. Hala? Kahit masakit ay gagawin ko, lalayo akong nagmamahal, naghihintay sa'yo. Apakabagal kasi ng lyrics eh. Nakakainis. Feel ko na eh. Ito na. Ligaya ko, mga araw na sa atin ay nagdaan, limutin man, ako'y maghihintay pa rin sa'yo, o giliw ko. Aanhin pa ang buhay ko. Itaas ang kamay ng mga single. Ka na sa piling ko, paano? Ngayon ikaw ay di ko sadyang ibigin ka, ngunit talagang mahal pa rin kita, o giliw ko. <laughs> Susubukan kong limutin ka, kahit masakit ay gagawin ko. Lalayo akong nagmamahal, naghihintay sa'yo. Mahalin mo rin ako. May naaalala akong kanta na ito din tinagalog ng mga classmate ko dahil mahal niya yung kaklase ko. Teka. Ngunit talagang mahal pa rin kita, o giliw ko. Susubukan kong limutin ka. Never mind. Kahit masakit ay gagawin ko, lalayo akong nagmamahal, naghihintay sa'yo. Mahalin mo rin ako. <laughs> Keep on dreaming till my heart.
Yeah! Ano ba yan? Ang gulo ng pagkakakanta ko, no? Bad trip. Talaga may naaalala ako na kanta ng kaibigan ko sa ex niya o sa crush niya nung first year kami. Tapos, inayos ko yung lyrics. Till My Heart Aches End yun. Tagalog. Ano yun? Si Rhea kumanta nun eh. Tsaka si Mika Sugimoto. Inayos ko yun eh. Ah. Tawag dito. Di ko sadyang. No. Gagawa na lang ulit ako ng video pag naalala ko na yun. That was original. Thumbs down. Okay lang yan. Uy, yung comment nyo, ayusin nyo lang. Patay kayo sa akin. <laughs> Bye! See ya!